Congressman Kit Flores. Gusto ko lang, in relation to what you're saying, yung 170 na binabayaran mo, Mark, yun ay talagang walang resibo yon na anuman.
Go ahead.
Walang kinukuha sa yung resibo anuman. Hindi ka binibigyan ng resibo, whatever it is. O magkano niresibuhan doon?
Kung sa Tara po ba ito?
Ha?
Eh, Sa Tara po ba ang sinasabi ninyo?
Tara meron. Hindi, yung 170 binabayaran mo.
Ah, meron po. Kaya nga po, sabi ko po noon pa ito sa Senate.
Okay, magkano yung niresibuhan doon?
Iba-iba po yan. Meron pong shipping line, meron pong customs duties.
Okay, magkano yung lagay doon sa 170?
Hindi ko na nga po kasi
160 ang lagay.
Hindi ko na nga po kasi pero lahat po yan ay nasabit ko na noon.
Pero palagay ko, meron kan